da ko lahiyan boss mamauyan mamauy pulin namin guys ladan Na -na, boss huli namin guys yan. dami kami huli guys yan guys dami namin huli ala boss guys book game book gaming book fishing <laughs> boss kaya pa kaya masaya mong black boss book fishing <coughs> Buko gaming kami guys Buko fishing Tapos ko boss so, oh. magda magrebus Kaya spot guys Tapos mo guys Alright. Okay, nandam ka, guys Uy namin, guys, Huli namin guys, yun Ang dami kaming huli guys yan guys, ang dami namin huli Hey guys Pagka-first cast tayo guys Malakas ang alon First cast! putik Pagi dulu sungguh lungso Langa yutu ya bos hmm. Mahuli na sila step ng max Ang isa Ayun guys Kasi yung bata Ayun hey guys Nakapasyon yung bata Okey ka, woo! Puna ito babika, idala usets, Gilen, Gilen, nice. Ayan guys, fish on, nagfish ang yung bat. Si Master Rormax guys. Naka-fish Ayan. Good size. GT. winner sa amputik. guys. Yung si Master Rormax guys. May strike. Master. Boss! guys dalawang strike guys sana malan to guys okay guys sana malan dyan guys. Okay guys sana malandang. guys Sana malag nyo to guys Sige! Atras ka! Boy! Tama mo lang, di ka na magugot, di na magugot. Di ka na magugot, di ka na magugot. Atras ka, atras, atras. Di ka magugot, di ka magugot. Hayaw, hayaw mo lang, hayaw mo lang. Pagay na yan, pagay yan. Di ka magugot. Sabay mo sa lungso, sabay mo sa alon. Sige. Di ka magugot, sabay mo sa alon. Sige. Sige. Takul ayam bos, mamaw yan, mamaw yan. Ano yon. Ha? Takulah. Takulah. Na persa bos. Una tambahan with ke ini. Hmm. Sayang bos. Mamaw yon. Takulah. Saya takulah. Ah, Tris. Sobra yun? Ay, ligo pa nga, lungso. Sayang. Anhok. Sa'yo yung dun? At tagi yun, ba sa'yo? Ha? Ano? Oo, sabi sa'yo mo, anhok Na pero sa'yo yung boss. Sabi ko na dyan, Hindi yun. ka? Hindi. Nagkagot Sama na to pagabuag di hindi mas sabit dyan palog yan ka ang bus palog yan ka ano sayang pinirsa mo eh pagayo ayaw tuwa ka na pag na yun pag ayaw mo ba kung kita sigurado sa atong ah, hook tuwa ka nindi lamang ka permi nito kasi ang long so, boss bus pagunta Di ba batid? Di ba batid, boss? Ayos sa yung hook! Naunat ka ni, na, naunat yung ngoko eh. Siya. Pilang ko ka naunat? No, no. Saro. lang. O oh, sa ibig sabihin, sabi, saro lang nagsabit. Oh. Saro lang oh. Oh, saro lang. Sayang, boss. Apa ko dapat ko eh! Ringan. Ayan, ang bubo mo manayib. Sarong kilo na yan. Boss. Tangka sa mga marasapaon. Boss. Bolina bus Normax, dalawang anhook, malapit na sana. okay? Dum na boss. Dum na. <laughs>